Ah, dati na aksidente ako sa motor. Parang natukod.
Meron kang ano, idol, meron kang x-ray dito before. Baka kasi na-fracture siya before.
Ano, pinano to eh, pinasemento.
Oh, ito may basag to before, oh. Oh.
Ah, nung in-x-ray naman to, wala naman siyang basag. Kaya lang, parang ano, hindi siya naibalik ng ayos. Ganun.
Oh, yun nga. Hindi.
Oo.
Meron tayong tinatawag na distal radius. Yung mas malambot na buto. Dito, alam mo yung puti?
Mm.
Yun, ayan oh, katulad niya no, nakabalagbag oh. Nabiyak yan oh. Oh.
Oo.
Pagtukod mo niyan, pumuputok talaga yon. Ayan yung saklob na yan oh. Yan oh. Kung makikita mo sa actual to, puti ito. Yan yung ano, minsan sa fried chicken, kinakain natin yung dulo ng buto.
Ah, yung puti. Oo.
Yun. Yun yung tinatawag na distal radius. Yan ang nabasag sa'yo. Oh, matigas na idol. Ang tangi ko lang magagawa dito, mababago lang to ng konti. Uusog lang to mga ano mo, itong lunate mo. Dito. Pero, ito, ano na to? Dito na to.
Mm.
Matagal na yan. Paano siya masakit?
Ano, ayan ito. Ito. Siya na. Ito. Hindi ko siya pahiga.
Ito yung tissue. Subukan natin. Sir, ito hindi ko mapapromise kasi matagal na to.
Mm.
Subukan na natin. Sana may magbago. Kung wala, wala tayong magawa. Dito naman sa akin, pag wala akong nagagawa, alam ko naman na hindi ko na yan sinisingil, hindi ko kayo sinisingil. Pag ano, at least sinubukan ko yung best ko. Kasi may mga pagkakataon talaga, hindi na kayang ano, i-adjust. Siyempre sa tagal ng panahon, tinatawag natin, minsan naglalaman na, gumagaling na, kinakakagalingan na. Paano pa maibalik yung tumigas na yun doon? Yun, oh, tumunog, oh. Relax lang. Relax lang. Yeah, subukan mo, di mo subukan. Kung ano mas masakit. Ano?
Medyo meron. Sakit pa.
Yan na yung sagad niya, idol. Yan na yung sagad. Meron pa? Yun na yung sagad eh. Wala. Hindi na pwedeng itulak to, nakaba. Ito, hindi naman maitutulak to. Kung ano yung itsura niyan, yan na yun. Kasi ito, <clears throat> nabangal yan dyan. Bumuka. Kasi ito, umangat. Hindi mo maigagalaw yan, no? Dito lang tayo mag-a-adjust niyan. Pero yan na yung sagad. Narinig mo naman. Pinaka the best na gagawin mo dyan, ibuhat mo, buhat mo ng may bigat. Tapos nakabuhat ka ng mabigat, ganun-ganunin mo. Para umatak siya. Para maposisyon. Marami kasing buto tong maliliit pa eh. Pero ngayon na ano naman na yan eh. Na naitulak ko yung dalawang ano. Subok-subukan mo. Subok-subukan mo, hindi. Sa malambot lang muna. No, mas gumanda ba na mas lalo sumakit?
Ayos lang po.
Ayos lang. Okay. Idol, pinaka the best niya, yun na lang, ay exercise yun yan. Ha? Okay na yan. Ha?
Thank you po. Thank you po.
Thank you. Eh, wala namang bayad dyan. Eh, ganun talaga. Medyo matagal na yan eh. Dalawa.